Hello guys! So sa video ito, papakita naman namin sa inyo ni Mr. kung paano ikabit yung Niwra top box sa GT Kawasaki na 125 na motor. So una, ikakabit yung base plate dun sa bracket ng motor guys. Ayan o. So una, kailangan mai-lock yung nuts nung base plate dun sa may bracket gamit yung open wrench at saka allen wrench. So yung allen wrench, yun yung nasa ibabaw, tapos yung open wrench, yun naman yung nakasuporta dun sa ilalim. Tapos yung apat na corner nung base plate, ayan o yung may bilog-bilog, kailangan mai-lock dun sa box guys. Ayan o, yung pagsusuotan dun sa apat din na corner. So isusuot mo yun dun sa ilalim nung box, tapos ila-lock mo yung lock ng box dun sa may base plate. So merong kabitan yan guys. Tapos saka i-lock gamit yung susi niya. So yung susi nung top box dun sa base plate at saka yung susi nung mismong box ay iisa yan. So may duplicate yung susi nung box. Tapos ayan, so tinry namin na buksan, pinatry namin na buksan dun sa bumili ng box yung kanyang box. Ayan o, di ba ang ganda, leather yung loob. Tapos yan yung motor niya, bagong bago. So yung box pala ay bili namin pero hindi kasi nagamit. Kaya binenta na lang din namin sa kanya. Ayan o, so bagay yung top box dun sa kanyang motor kasi bagong-bago yung motor niya. O di ba, astig?